Abante na po tayo. Abante na po tayo dyan. Abante na. Abante na po tayo dyan. Wallet, cellphone at alahas. Maaari lang po yung mga bag po natin, pakilagay lang po sa ating harapan. Nang sa ganun po, makaiwas po tayo mabiktima ng mga salisi, mandurukot at slasher. Iwasan din po natin makipag-usap sa mga taong hindi po natin kakilala. Nang sa ganun din po, makaiwas din po tayo mabiktima ng mga budol-budol. Lagi po sana tayo maging alerto bawat oras sa lahat po ng pinupuntahan natin mga lugar at sa mga nakakasalamuha po natin mga tao. Nang sa ganun, makaiwas po tayo sa mga nasabing krimen. Maraming salamat po at magandang gabi po sa ating lahat.
Sir, isang mapagpalang gabi po. Sir, kamusta po ang peace and order program niyo dito, sir, sa Divisoria, particularly, sir, sa Juan Luna na area ng PCP niyo po?
Bali dito po, 24 oras pong nasa kalsada ang kapulisan. Nagbabantay po sa mga mamimili, lalong-lalo na po sa mga mamimili. Nagpapaalala po tayo sa mga mamimili sa pamamagitan po ng bandilyo na ingatan ng kanilang mga kagamitan. Alam naman po natin na pag ganyang maraming tao, eh, laganap po ang mga masamang masamang gawain.
Sir, ngayon po, especially sir, December, double effort, sir, ang inyong liderato. Sir, lalo na sa pagbabantay sa mga kababayan natin. Sir, paano niyo po napapanatili, sir, ang matiwasay dito, sir? Pati sir, sa mga vendors to, sir.
Bali, ang ginagawa po natin dyan, eh, unang-una po ito, yung nag-a-assist po tayo sa traffic para po sa ikaluluwag ng daraanan. Kaso minsan po hindi natin maiwasan dahil sa dami po ng taong dumadagsa. Gawa nga po ng nalalapit na Kapaskuhan. Pero pinipilit po natin na maisaayos po ang lahat, lalong-lalo na po dito sa area po ng Divisoria.
Sir, regarding naman, sir, sa programa po ng ating Regional Director, si Police Brigadier General Anthony A. Aberin, sir. Sir, yung AAA approach sa anti-criminality, paano niyo po na-implement dito, sir, sa Divisoria?
Bali, na-apply po natin yung programa ng ating mahal na Regional Director. Unang-una po yung pagiging active po natin. Sa katunayan po, meron po dito na bawat kanto po may parks na para ikasisiguro po ng mga mamimili na meron pong mga pulis na nasa tabi po nila. At pangalawa po, yung sa maaasahan po nila na kahit anong oras po eh, may pulis po na aalalay at re-responde sa kanilang pangangailangan.
Sir, I believe, sir, mahirap kung part lang ng police, sir. Kamusta, sir, ang ugnayan niyo sa barangay?
Isa pa po yan, bali nakikipag-ugnayan po tayo sa baranggayan, lalo-lalo na po sa mga barangay chairman at sa mga business po, para po mapanatili po natin yung ugnayan ng pulis at ng baranggayan para po sa ikakaayos po ng ating nasasakupan.
Sir, lastly, sir.
Ang paalala lang po namin eh, tuwing pupunta po sila rito sa Divisoria at kahit saan pong lugar, lalo na po matao, ingatan po nila ang kanilang mga kagamitan. Alam naman po natin na pag ganitong okasyon, eh, marami pong mapagsamantalang tao. Para na rin po sa kaligtasan ng lahat. Po, pinaigting po natin yung presensya ng kapulisan sa pangunguna po ng ating Station Commander na si Police Lieutenant Colonel Roberto Api Mupas.
Base na po tayo dyan,
Yan po ang kabilin-bilinan niya na ang kapulisan ay kailangan nasa kalsada 24 oras na maaasahan ng ating mga mamamayan.
Sir, lastly, sir.
Ako po si Police Captain Daniel Gadi Jr., PCP Commander po ng Juan Luna PCP.
Thank you very much, sir. Salamat, sir.
Maraming salamat din.